Isang mapagpalang Martes po sa ating lahat, mga kaparokya. Kilala si Apo Tonio bilang patron ng mga nawawala. Siya ang ating nilalapitan kapag tayo may bagay na hinahanap. Ngunit hindi lamang bagay ang maaari nating hilingin sa pamamagitan ni Apo Tonio. Maski ang taong ating hinahanap na makakasama natin sa panghabang buhay ay maaari nating hilingin sa pamamagitan niya. Ngayong araw, ating matutunghayan ang isang kwento kung paano ang dalawang puso ay pinag-isa at pinagtagpo sa tulong ng panalangin ni Apo Tonio.
twenty fifteen, um, nagkaroon ng special, parang special connection sa amin.
Oo. Yung yung trending kasi nun is kung maaalala nyo, yung AlDub, yun yung nagte-trending kasi nun. Ah, tapos ang nangyari kasi is parehas kaming fan ng AlDub. So parang yun yung naging paraan para mag-connect kami, para magkaroon kami ng mga conversations, so nagkikwentuhan kami kung ano yung nangyari sa latest na episode. Tapos nangyari kasi is parehas kaming fan ng AlDub. So parang yun yung naging paraan para mag-connect kami, para magkaroon kami ng mga conversations, so nagkikwentuhan kami kung ano yung nangyari sa latest na episode. Tapos yun, ah, kumbaga doon na nagsimula yung lahat na mas napalapit ako sa kanya. Um, and then hanggang tinuloy ko na yung kumbaga yung formal na pagko-court kay, kay Rhen during that time. Kumbaga doon kami <laughs> nagka-developan ika nga dahil sa AlDub.
Uh, di ba kasi doon, madami din doon ng mga parang faith yung nakikita natin sa AlDub. Kaya madami din na hook doon, parang tinadhana, ganyan. Yung, well, yung tandem nila, ganyan. So, in a way, parang si Lord gumagawa na ng paraan through, ano nga, San Antonio de Padua na magkaroon kami ng way para magkausap, then uh, bandang huli kami yung nagkatuluyan. Not knowing na San Antonio de Padua yung uh, patron saint sa simbahan natin, simbahan na pinagsisimbahan ko kung saan ako lumaki, eh ganun din yung patron saint niya. So parang di ba sa San Antonio de Padua, siya yung pagdadasalan mo ng mga hinahanap mo, yung mga, uh, mga himala, ganyan. So sa amin, para sa akin na talagang um, masasabi ko na mananampalataya, naniniwala ako na Dininig ni Lord yung dasal ko, ah, na, nahan- mahanap yung right one para sa akin. So, yun din yun.
Mm. So, ah, actually, totoo talaga yung sinabi ni Rhen na napa, napakalaking bagay ng nagawa ni San Antonio de Padua sa buhay namin, ah, bago kami mag, maging mag-asawa, nung kami ay mag-boyfriend, girlfriend pa lang. So, hindi actually nalalaman ng lahat na yun nga, ah, yung, yung church ko sa Antipolo, kasi taga Antipolo ako, si Rhen taga Bulacan. So, yung church na ina-attendan ko sa Antipolo is San Antonio de Padua rin. Tapos nalaman na lang namin na parehas na San Antonio yung church na, na meron kami sa kanya-kanya namin mga lugar nung nagkakaligawan na. So, um, totoo yung sinabi ni Rhen na, um, pinagtagpo talaga kami ni San Antonio. So, di ba, kilala natin si San Antonio de Padua na siya yung patron saint ng mga nawawalang bagay. Pero we believe na living evidences kami ni Rhen na hindi lang sa mga nawawalang bagay, pero sa mga taong meant to be for each other din. So si San Antonio rin kumbaga yung nakakapagpahanap ng true love para sa isang tao. So sobra yung sobra-sobra talaga, talaga yung blessing na natanggap namin sa kanya and yung, syempre yung pasasalamat namin kay San Antonio na pinagtagpo niya yung landas namin. Kasi tulad nga nung nasabi nung pari na nagkasal sa amin during yung homily nung, nung, ah, wedding ceremony namin. Um, biruin niyo yun na isang taga Antipolo tapos isang taga Bulacan, di ba, nag-cross ng landas. Tapos eventually, ayun, uh, naging mag-asawa kami. So, yun, very, very blessed and very thankful kay San Antonio for allowing us to meet.
At, at hanggang ngayon, pinagpapala pa din kami sa aming mga trabaho, sa aming buhay mag-asawa, sa aming pamilya. Ngayon po, biniyayaan kami ng twins, ng kambal. So, isang himala po yun ulit na uh, pinagkaloob sa amin ni, ni Lord sa pamamagitan ni San Antonio de Padua. At ito pong um, bahay na tinitirahan po namin ngayon, and blessed din po kami ng pagpapala ni Lord at ni San Antonio de Padua. Kasama din po si Mama Mary, palagi natin kasama si Mama Mary. Yun po ang aming kwento bilang mag-asawa na pinagpala po ni Lord, ni Mama Mary at ni San Antonio de Padua. Maraming salamat po. Nawa po patuloy tayong manampalataya kay San Antonio de Padua. Ipagdasal natin ng ta- um, taimtim mula sa ating puso yung mga kahilingan natin. Kasi po, nakikinig siya um, kapag para sa iyo, ibibigay niya. Maraming salamat at God bless us all.
Po, God bless po. Ito na.
Ngayon po, ah, tatlong taon na po kaming magka-, magsama, mag-asawa. Biniyayaan po kami ng, ng, ng kambal, fraternal twins po si Lucas, Isaiah, at Luis Isaac De Jesus Alfonso. Muli po, ako po si Rhen De Jesus Alfonso.
At ako po si R J Alfonso. Ito po ang Martes namin kay Apo Tonio.
Ito po ang Martes namin kay Apo Tonio.